Sa datos ng PSA, isa ang Laguna sa mga maunlad na probinsya sa Pilipinas. Maunlad ang Laguna, pero naghihirap ang Lagunense. Ang datos na nagsasaad ng kaunlaran ay hindi sumasalamin sa kalagayan ng mamamayan, kung saan maraming sektor ng lipunan ang napag-iiwanan. Ang kailangan ng Laguna ay tunay na kaunlarang ramdam ng bawat mamamayan. Kailangan ng Lagunense ang GobyernongMaySolusyon Aragones. Atal para sa lahat. Rural na pag-unlad at imprastruktura. Agrikultura at pangisdaan. Gobyernong tapat. Ospital at kalusugan. Natural na yaman at turismo. Edukasyon. Sustenableng kabuhayan. Ang larawan ng tunay na kaunlaran ay makikita sa kinalalagyan ng bawat Lagunense sa lipunan. Tara na sa biyahe ng maalwang buhay para sa lahat ng Lagunense. Dito tayo sa GobyernongMaySolusyon Aragones.